Tirada mga kalumad! Akin ni oh, prito. Pritong bangus pala yung ating gagawin ngayon. Yan oh, yan oh. Meron tayong recipe nitong bangus. Yan oh. Yan, piprituhin muna natin yan oh. At yan saka ilagay natin dito. Yan, yan oh. Yan, prito, yan oh. Mapakasarap. Pagkatapos ay luto na yung ating mga prito. Ito naman yung ating sibuyas at saka yung ating bawang na dinurog-durog. At pagkatapos nilagay natin yung ating pritong bangus. Ayan, napakasarap nito. Lalagyan lang natin yan ng oyster. What's up mga kalumada? Kumusta ka po yung lahat dyan? Sa video na to mga kalumada, andito tayo sa bahay ni Mama. Yan, meron ako ditong isang pirasong bangus. Yan oh, na binili ko kanina sa palengke at linisan natin yan at ating hiwa-hiwain yan. Yan oh, hiwa-hiwain na lang natin yan. Yan, hiwa-hiwain natin. Yan. Hiwa-hiwain lang natin yun ng pabilisan. Yan. Yan, hiniwa-hiwa. Yan, ito oh, napakasarap nito oh. Taba-taba talaga tong bangus. At pasensya na po kayo mga kalumad dahil hindi talaga tayo napagpunta doon sa ako dahil palagi pang umuulan dito sa amin. Pagkatapos ay hiniwa-hiwa ko na yung ating mga lamas dito na bawang at saka sibuyas. At lalagyan muna natin ng asin dahil piprituhin muna natin yan. Piprituhin muna natin yan. Yan oh. <clears throat> Lalagyan natin ng oil. Pasensya na po mga kalumad dahil may ubo talaga ako ngayon. Yan. Lalagay na at luto na yung ano, parang mainit na yung ating oil. Ilagay natin yung ating bangus. Ito na. Luto na yan, oh, medyo luto na. At meron pa dito at atin ang isalang. Salang natin yung ating mga bangus yan, oh. Di ka talaga magmamahay nito. Talagang mabubunggag talaga ang bahaw sini pagkalami agad sini ino oh. Na luto. Amin na pagka-crispy na mga kalumad, ima supot na pagka-crispy gid sini bangus. Yan oh. Yan, pagka-crispy ng bangus. Pagkalami ay sini. Talaga nga hindi ka talaga magsawa. Pagkatapos ay yan, dito naman tayo sa pikas ng karaha. Yan oh. Ating lalagyan natin ng sibuyas at saka bawang na ating dinurog-durog ng pino-pino na gainan ita karate tatad. Pagkatapos butangan natin nato sining chili oil. Yan oh, napakasarap nito. Yan, ating ukay-ukayin. Yan, ukay-ukayin natin yan. Yan. Yan oh, parang yan oh. Yan, parang pula-pula no yung ating mga lamas-lamas diyan na. At ibutang na natin yung ating bangus na pinrito. Yan. Talagang napisik-pisik ito kanina at nabuta pa ang kanak mata dahil nalagputan sa mantika. Yan na. Pagkatapos ay ilagay na natin at lalagyan na naman natin ng oyster. Ayan, oyster sauce. Yan, lalagyan natin. Ito. Ito lang yung nakinahuna-hunaan ko na recipe at lalagyan natin yan ng ketchup. Yan, Papa Banana ketchup. Yan, napakasarap ito. At saka bali-balihin natin at yan, bali-balihin natin. Napakasarap dito. Talagang mabubungkag na naman ang bahaw nito. Yan, ayan, napakasarap talaga yan. Parang luto na to. Parang Nagugutom na talaga ako. Yan, luto na talaga. Yan, napakasarap nito. To, luto na. Pagkatapos ay atin ang hinaon dito sa ating plato. Yan, hinaon natin yan. Napakasarap ito na. Oh, napakasarap. Ilalagay natin sa plato. At siyempre, ito na ating kanin na hinatag ni Mama. At ito yung ating suka. Yan na, yan. Oh, ito na yung ating baboy.
Oh my God!
Napakasarap. At kumuha na tayo ng kanin.
Wow!
Napakasarap itong kanin. Yan oh. Parang bahaw talaga to, bahaw. Kanina pa ito linuto ng aking iyaan si Mama. Yan oh. Yan oh. Yan. Napakasarap talaga ng ano, ng luto natin ngayon mga kalumad. Yan, kuha tayo ng isa. Yan, at kakain tayo. Kain tayo mga kalumad. Kain. Napakasarap nito. Dito lang tayo sa kusina dahil masisipog ako. Dito lang tayo sa kusina. Yan. Ito napakasarap. Kain mga kalumad. Pasensya na po talaga kayo dahil hindi pa tayo nakapag-vlog doon sa ating area dahil palagi pang umuulan dito sa atin, sa amin. Yung kada hapon ay umuulan at saka maglinti-linti na makusugay, magpambo tayo, baka maigo tayo ng kilat, patay tayo dyan, hindi na tayo nakapagbablog. Yan, kaya andito na isipan ko na nga dira kuman mag-vlog-vlog dito sa magluto-luto tayo dito. Yan, to kain tayo mga kalumad. Yan, napakasarap dito. Oh. Yan. I-try nyo to mga kalumad, baka siguradong baka mahurot ang inyong mga bahaw-bahaw dyan. Try nyo lang. Yan, para mabubungkag talaga yung bahaw nito. Yan, oh, ito, yan. Higop tayo ng sabaw. Yan, oh, napakalami ng sabaw nito. Oh, oh. Ah, <laughs> napakasarap ng sabaw. Yan. At hindi na ako talaga makalumad magdudugay. Talagang manghuhugas pa ako at nabubusog na talaga ako. Salamat sa palaging panonood. Sana ay nagustuhan nyo ang aking video. Baka gusto kayong mag-share at mga mag-subscribe. Libre naman to. Maraming salamat po mga kalumad. Sana ay andyan kayo palagi sa mabuting kalagayan. Ingat kayo mga kalumad. God bless us all mga kalumad. Bye-bye. Pag-amping mo kanunay mga kalumad. Kakain muna ako. Yan. Yan. Ping mga kalumad. Amping. Salamat tayo sa pagtanaw kamayo.